So nakikita ninyo, magkakabit tayo muli ng isang hamba. So marahil yung pagkakabit ng hamba natin is uh, alam na ng karamihan ng mga karpintero, kahit mga mason, kahit nga neighbor, may alam sa pagkakabit ng hamba. Pero syempre ang hamba mga bossing, hindi lang naman importante yung kinakabit mo siya na itatama mo sa hulog, nakaeskwala yung hamba, lebelado. So syempre hindi lang yung bagay na yun yung tatalakayin natin sa video na to. So yung iba kasi nalilimutan nila yung pinaka-importanteng bagay sa pagkakabit ng hamba. So yun yung tinatawag na elevation at yun ang pag-uusapan natin sa video na to. So syempre bago tayo mag-install ng ating hamba, ipiniprepare ko muna yung mga gagamitin natin at syempre huwag natin kakalimutan lagyan ng spike yung ating hamba kung ito ay kahoy. At kung yan ay bakal, syempre may mga bracket na nakasama at syempre piprepare din natin yung ating mga kahoy, pambracket at bracing na gagamitin. So ang una kong gagawin, nag-set lang ako ng aking laser level para maitama ako sa hulog yung aking gagawin na bracket na kahoy. So ang gagawin kasi natin mga bossing, ipaplas lang natin sa loob itong ating hamba. So kaya dito tayo sa loob naglagay ng reference. Nandiyan yung ating hulog, ayan. So sinukat ko lang yung uh, wall galing dun sa ilaw ng laser and then sumukat din ako sa baba. Papunta naman doon para mailagay ko yung kahoy ko mamaya. So para hindi na ako mahirapan sa paghuhulog. So ang hamba natin mga bossing, kalimitan, sa loob natin ipinaplas or ipinapantay yung hamba. So ang purpose kasi nun, para magkaroon tayo ng full swing. Pag nasa labas, nakaplas, o nandito sa loob yung nosing, ang mangyayari kasi minsan, yung pinto natin tumutukod sa mga nosing ng ating masonry works. So minsan sa mga kantuhan, tumutukod yung pinto doon. So kaya minsan hindi nagkakaroon ng full swing. Ngayon, isunod naman natin yung elevation natin. Ito ang pinaka-importante mga bossing sa pagkakabit ng mga hamba. So gaya na sabi ko, hindi lang importante yung nasa hulog, nasa eskwala, nasa level ng hamba. Isa sa pinaka-importante, elevation. Or yung reference ng height ng hamba natin. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Diyan nakasalalay yung preparation ng tiling works natin at yung ating mga pintuan. So kung wala kasi tayong elevation na nakikita ninyo, ay hindi natin alam kung gaano or hindi natin masisiguro kung gaano nga ba kataas itong ikakabit nating hamba. Hindi natin nakakasiguro, hindi tayo nakakasiguro kung may preparation ba tayo para sa tiling works or hindi ba tayo magbabawas ng pinto. Kasi itong hamba natin mga bossing, pag hindi natin naikabit ng eksaktong elevation or yung pinakasaktong height niya or taas, ang mangyayari kasi magkakaroon tayo ng problema sa tiling works. Minsan, yung ating mortar, pag napakabit itong hamba ng sobrang taas Kumakapal yung ating mga mortar. Hahabulin natin kasi para hindi magkaroon ng kawang yung pintuan. So pag naman itong hamba natin ay masyadong napababa, ang magiging problema natin, magkakaroon tayo ng problema sa pintuan, which is magpuputol tayo, lalong-lalo na kung bakal yung pinto or P V C. Doon tayo magkakaroon ng problema dahil mahirap i-repair, uh, i-repair yung mga pinto like metal and P V C door. So kaya napaka-importante niyan. Okay, so ngayon, kumuha ako ng elevation na one hundred five centimeters. So bakit one hundred five centimeters ang aking kinuhang height? Kasi mga bossing, ang proper height ng ating pintuan muna. Tandaan nyo, sundan nyo mabuti ang sasabihin ko ha. Ang proper height ng pintuan natin is two hundred ten centimeters. Okay, ito yung two hundred ten centimeters. Okay, ito ang two hundred ten centimeters. So ngayon, kaya naging one hundred five para meron tayong allowance na five centimeters sa tiling works dahil ito yung standard na preparation na ginagawa, yung kapal ng mga mortar para sa tiling works, five centimeters kasama na yung ating tiles. So kaya naman, kukuha tayo ng one hundred five centimeters from flooring. Importante pati pag gumagawa tayo ng mga bahay, mid-rise, high-rise. Sa mid-rise, sa mid-rise kasi tsaka sa high-rise, merong offset yan na tinatawag. one meter yung offset nila, doon kinukuha yung elevation. Lahat ng elevation. Ngayon naman dito sa mga residential, ang ginagawa natin, elevation lamang tayo. Minsan, naglalagay tayo ng marking sa mga poste natin galing sa ating floor line. So, bali yung elevation natin ang gagaling sa floor line natin, mga bossing. Ngayon, itong elevation na ginawa ko, galing na doon sa floor line kasi maayos naman yung flooring namin, nakalevel yan. And then ayun na nga, lumabas na yung one hundred five centimeters natin. Ngayon, pagdating naman dito sa hamba, susukat naman tayo ng one hundred ten centimeters. Ito, lalagyan natin ng marking, yung one hundred ten centimeters. And then sa kabilang side din, lalagyan din natin ng one hundred ten centimeters. Okay, kita nyo ba mga bossing? Ayun na yung ating one hundred ten centimeters. So bakit naman one hundred ten centimeters? Kasi nga, yung one hundred five dito, andito na yung one meter natin. Tatanggalin na ngayon natin yung five centimeters kasi yung five centimeters, yun yung preparation natin sa tiles. Ngayon, pag pinalas natin to, one hundred plus one hundred ten centimeters equals two hundred ten centimeters, which is yung height ng pintuan natin. Okay? So pagkabit natin ng hamba, kinakailangan itatama natin itong nilagay natin na marking na one hundred ten centimeters sa hamba, kinakailangan itama natin dito sa ating elevation para makuha natin yung two hundred fifteen centimeters na height ng ating hamba.
Ayan mga bossing, ganito ko lang sineset up yung bracket ko muna. Isa sa ibabaw, ah, isa sa ibabaw, and then isa sa ilalim. And then mamaya na natin nilalagay yung panggitna para makadaan-daan muna tayo. Okay? So ngayon, kita nyo, yan, pinako ko lang ng uh, concrete nail. Nilagyan ko ng bracket, yung dos por dos na mahaba kung saan natin ito pagpapakuha natin ng hamba mamaya. So sa taas, ganun lang din yung ginawa natin. And then, pinako natin dito sa wall dahil naka-plus lang tayo. Pantay lang dyan, pantay doon. Make sure lang mga boss, yung gagamitin yung kahoy ay mga pantay. Kahit coco lumber man yan or good lumber, importante, pantay. Two wave. So ngayon naman, iseset ko lang ulit yung laser natin dito. So para pagtatama ko ng level. Okay, so ayan mga bossing, itama na natin sa level itong ating uh, hamba. Next step na gagawin natin, papakuha ko muna yung isang side sa baba. So para maging stable siya dahil itatama ko muna siya sa hulog. At so yan mga boss, okay na, nakakabit na yung ating hamba. Nakalevel na yan, nakahulog, nakaeskwala. Tama na yung ating proper height ng ating uh, hamba. And then, ito mga boss, kapag okay na yan, ang gagawin natin, pwede nating itali itong ating mga spike na pako dun sa mga bakal, sa mga dowel natin, para mas tumibay yung hamba natin. Doon sa kabila, ganun din. And then, dagdagan natin ng brace mamaya sa gitna, nang sa ganun, hindi uh, bubukol siya, hindi siya magbabago once nalagyan na natin ng halo. And then, papatibayin lang natin, ready na para paltukan mamaya. Ganun lang ka-basic mga boss. So yun mga boss, isa pang reminder ko sa inyo, bago, no, uh, bago natin tuluyang paltukan ng halo to, uh, ugaliin natin na mag-double check ng ating gawa kung nasa hulog ba or uh, nasa level. Hindi masama mag-double check bago natin i-fix para wala tayong magiging problema in the future.